So, ayan na po. In-off ko na. Ayan, pinakita ko sa inyo ating sinampalukang manok na may kangkong. Ayan, eating portion na po tayo. Hindi ko na, ito po, magulo pa, inayos ko, nililipat ko yung mga ano dito, yung mga gamit ko sa pagluluto. Pakita ko sa inyo kung saan ko pinaglalagay na bodega. So, eto, shout out po sa mga nakaabang sa aking mga vlog na napakadalang na. So, unang subo po para sa inyo, pero tikman po natin muna ito. Ayan. Kuha tayo ng kangkong, favorite. Ayun. Tapos yung sabaw, ito naglagay ako dito pang extra soup. Ito, hindi ako nagpapalamig ng pineapple, tubig na lang. Higop, unang higop po para sa inyo. <laughs> Magtulo laway nyo sa asim, gusto ko maasim. Ang sarap ng asim. Yung alat niya asim, sakto lang po. Ayan, wala tayong nilagay na pampasarap, patis lang, at saka asin. Nakalimutan ko na nga maglagay ng paminta eh. Kung trip nyo po maglagay ng paminta, paminta ka. Ito, higop kayo. Ang asim po, ang sarap. Ah, sarap asim. Grabe, lalo na po kung bunga ito. O kaya yung dahon, yung fresh na bunga ng sampalok. O tsaka yung fresh na yung dahon, pinadtad. Yun po ang pinaka-the best sa amin sa Bulacan. Sinampalukang manok sa murang sampalok. Ang tawag doon ako, napakasarap, Diyos me. Sabaw pa lang. Para na rin yung ano eh, sampalok na yung ang galing nitong ano, nor na ano, sampalok nasa sachet. Para na rin siyang totoong sampalok ang lasa. Yung sampalok na fresh. So, ito po unang subo sa inyo. Pero tama na yung alat sa akin. Baka mayuric ako eh. Teka, huwag kalimutan si sili. Konti lang. Ayan. Pamangkin. Oh, si ano, si Sis Teresa Fajardo, ito. Alam ko isa sa paborito mo sinampalukan, pero native na sampalok na totoo. Sarap. Hindi naman nalalayo sa native ang lasa. Napapainom ko ng tubig sa asim niya. Sarap na asim niya. Magustuhan to ni Gary.
Napakasarap. Ayan. Nakaabang din yung aking mga alaga. Alam na alam nila yung amoy ng manok. Kahit na hindi adobo. Hindi po kakain yan pag walang mga topping-topping ng mga manok-manok. Sarap. Kapit na kapit yung asim sa laman niya. Ang ganda ng pagkakasangkutsa natin. Napakasarap. Grabe. Ayaw ko rito yung masyadong masabaw kasi mawawala yung balance ng asim at saka lasa ng karne. Ah, sarap po. Tatabang siya eh. Sakto lang ito. 1 kilo po ito ha. Nasa inyo yung kung gaano karaming sabaw ang ilalagay mo. Manyaman. Naimas. Namit. Masiram. Hanggang doon lang alam ko sa mga salitang lengguwahe nila. <laughs> Ay, karap talaga po naman, napakasarap. Kahit dagdagan pa to ng sabaw, pero yung laman niya baka mapwersa, mawala ng lasa. Kaya sakto lang para sa akin. Ayan. Hindi na nga ako nagpatis. Sakto na po yung alat sa akin kasi talab na talab. Ang ganda po ng pagkasangkutsa natin. Kumapit na yung asim doon at saka alat. Kaya balance na balance. Ganun po ang gagawin nyo. Isang kutsa nyo ng tama-tama, low fire lang po siya. Grabe, sarap. Hindi po ako nag-ano. Simple lang to, pero napakasarap. Ang hirap mag-isip ng mga uulam sa araw-araw. Pag umuulan, gumagana utak ko yung lahat may sabaw na isip ko. Sa umaga gusto ko tuyo. Pag malakas ang ulan, magtutuyo ako. Yung inihaw, bahugan lang ng tubig, yung mainit na kanin, tsaka asin. Ginagawa namin yun, napakasarap po ng lasa ko doon. Sarap.
Nagmerienda pa ako nito. Pero mauubos ko ito. Kahit yan eh, painit-init nyo lang, napakasarap po. Malasang malasa. Wala tayong nilagay dyan na ano. Patis asin lang. Kinukuha ko yung luya. Masarap po kainin luya. Mayaman. Nakaabang na yun. Tahimik sila. Nag-aabang ng ibibigay kong laman. Hihima-himayin ko yan. Sarap. Naubusan ako mangga. Yaman. Yun, ayoko yung balat. Pero favorite ko yan. Nandyan ang ano, kalaban ni Batman. Hindi natin kakainin. Bibigay natin sa 4 babies. Gusto-gusto nila yung balat. Ako din. Gusto-gusto ko yan. Pero control. Para wala tayong maintenance. Ang laki ng luya. Grabe, tutulo laway ko. Ay, nakadalawa. Pero hindi ko po ubusin yan. Hihimayin ko doon sa aking alaga. Mga kaabang eh. Hindi yan mapapakali hanggat di ko siya pakainin. Ay, naku. Masyado malaki luya. Tsaka magulang.
Ang sarap. Yan. Sangkutsa, sangkutsa kasi. Kaya ang sarap po. Manyaman. Ubos. Himayin ko po ito sa alaga ko. Naku po, napakasarap po. So, paano po? Nakaubos na ako ng almost dalawa na to, pero sa alaga ko na lang yan. Yung isang ganito ko nung isang gabi, ganyan lang siya kaliliit, parang aratiles. Kaya sabi ko pa sa isang vlog ko, aratiles. 3 kilo pa man ito yung binili ko. Kasi ayoko na pabalik-balik sa palengke. Paano po, sana po nag-enjoy kayo sa ating sinampalukang manok. Yan po. Kahit kangkong lang, ilagay niyong gulay, maglagay kayo na, wala akong okra eh. Kung may okra, naglagay sana ako. Ayoko na lumabas. Ma-stock-stock ko lang po ito sa bahay. Sana po mag-enjoy kayo. See you again sa next video. Salamat po sa panonood. Bye-bye!